Yun, may balak sana ako bibili ng gulay. Kaso may napansin ako dito sa tabi niya. Siguro uh, mas masarap dito. Ayun oh, lechon manok. So subukan ko umakyat, nagtanong ko kung pwede ba hatiin. Buo, bibili ako ng buo at hatiin. Sabi naman niya, o sige. Kaya yung ginawa ko, mga kabro, bumili ako ng isa at pinahati ko at pinabalot ko ng kalahati-kalahati. So yun, napakaganda at napakasarap. Sa amoy pa lang, busog na ako. Malusog yung mga manok niya dito mga kabro. So yun, kinuha ni kuya yung binili ko. Yan. Tapos binalik niya yung tira. Tapos yun, chinap niya na kinalati niya. Yan. Kinalati niya muna. Tapos sabi ko, pwede ba ibalot? Sabi niya, sige, palit na. Binalot niya. Pagkatapos naman niya na binalot na ni kuya, ay kumuha siya ng plastic para ilagay niya yung isa. Sabi niya, ipagsama ko raw, pagsama raw ng lagay. Sabi ko, hiwalayan mo na lang. Tapos hiniwalay niya. Tapos yun, sinap niya ulit yung kalahati. Ayan. Pagkatapos niya chop ng kalahati, ay binalot niya ulit. Ayan, binalot ni kuya. To shout out sa'yo kuya. Pumayag ka na hiniwalay ko. Tapos kinuha niya yung isang plastic. Binalot niya ulit. Akala ko bibigyan ako ng isang ulit ng plastic para yung pala ang binigay niya ay paper lang, no? So, nilagay niya doon. Yan. So, hindi na lang ako nanghingi. Ang inisip ko na lang, kuya, may sili ba kayo at kalamansi? Sabi niya, meron. Ayan. Tatlo mo ko na siya at kumuha. Ayan. Dalawang sili, dalawang kalamansi, at saka dalawang <clears throat> sauce. So, yun, nagbayad na ako. Tapos mga kabro, tapos na tayo nagbayad at pinanter natin si Eros. Ayan. Na parang nahirapan ako dahil wala ngang plastic, no? So, yan. Umikot ako rito dahil tatawid ako sa kabila. Tapos, yung pag-ikot ko, traffic. Ayan. So, buti na lang huminto to at nakiusap ako sa kasunod na padaan. So, pinagbigyan ako. So, shout out sa iyo, no? At ngayon, at diretso tayo. So, medyo matraffic dahil ito ay talipapa at nakita ko yung uh, bigasan. So, inikot ko to. Inayos ko muna yung motor dahil basang-basa na ako. Ayan, nagmamadali ako, no? Tapos lumat, oy, ang mahal, fifty-five, sixty-five. Pero yung hinahanap ko, yung paborito ko na niluluto namin palagi, yung Coco Panda. Ayan, so nandun, fifty-six ang kilo. Sabi ko, pabili, bali, sampung kilo. Tapos, sabi ni Kuya, na sige. Kaya kumuha siya ng plastic at nag-kilo na siya, no? Tapos, binigay ko yung bayad ko. Sabi ko magkano, sabi niya five sixty. Tama naman, five sixty. So yun, kinilo niya na.
Grabe sa pagkamahal ng bigas ngayon, ay sampung kilong binili ko, si sampung kilo, kasya naman yan sa amin sa kinsinas. Tapos sabi ko, kuya, pwede palagyan ng plastic kasi nakamotor ako umaambon. Nilagyan naman ni kuya, napakabait siya, shout out sa'yo kuya, no? Tapos na yan, tinali niya. <laughs> Sabi niya, higpitan ko na. Sabi ko, okay lang, para hindi rin matapon pag nalaglag. So binigay ko sa kanya ang bayad. So nakisuyo ko sa kanya, kuya, kung pwede ba mahingi ng isang plastic kasi ilagay ko itong ano. Sabi niya, okay, kung magkasya na ba? Sabi ko, kasya na po siguro to kuya. Tapos nung nagkasya na yan, sabi ko, salamat. Tapos pinayad ko, hinintay ko yung sukli. Tapos nakisuyo naman ako ulit kay kuya. Pag abot niya ng sukli, naiwan ko muna, sabi niya, okay. Tapos may pinuntahan muna tayo. Tapos nandito na tayo at nakisampalaran lang muna ako, baka malay mo, pag kinabukasan meron. Tapos yun, tapos na. At pauwi na tayo. Yun, nilagay ko ang aking binili. Parang napansin ko may dumaan. Parang si tita yan. Ayan, sabi ko na nga ba si tita. Kaya yun, gugulatin ko siya. Pagulat ko sa kanya, natamaan pa siya sa lalaki. Oh no. Uy! <laughs> Tapos sabi niya, sabi niya, bibili daw siya ng bigas. Kaya sabi ko, pauwi na ako. Pauwi na rin. Sabi niya, oo. Uy, tumawag si Commander. Kaya hindi ko nasagot dahil naghang. Oh, kasi basa yung cellphone ko. Kaya nakisabay, kaya pinasabay ko na si tita para hindi na siya maglakad, no? Kasi maambon din. Yan, tinali ko na yung uh, kanyang pamiling bugas at nilagay ko sa harapan at para makasakay na siya. At ngayon, patungo na kami pauwi. So, medyo madulas ang daan dahil nga po is uh, maulan. So, marami pang mga tricycle nag-counter ko. Pero okay lang yan kasi napaka-traffic talaga. Ayan, oh. So, ingat lang tayo rito dahil madulas ang daan. Ayan, so malapit na kami papasok sa amin kalubluban. Tapos ngayon nakita ko merong mga tao na naglalakad na hindi ko alam, na hindi ko kilala. <laughs> Ayan, so patungo na kami, papasok na kami, malapit na. Yan, napansin nyo dyan, Net twenty-five yan. So nandito lang kami sa harap ng Net twenty-five mga kabro. Tapos papasok tayo dyan sa may butas. Merong butas dyan. So pakanan kami. Tapos dandahan lang muna ako kasi mga kabro dahil ito ay napakadulas. Ayan, so pumasok ako rito. So medyo napakadilim, no? At ang sabi ko kay ate, tanggalin mo na yung payong kasi para hindi tayo mahirapan tulad nito, matraffic, para di na siya mabasa. Tapos bumagal yung tricycle dahil parang hindi magkasya, no? Dahil napakasikip ang daan dito. So yun. At dumiretso na siya. Ayan, so tapos na kami. Ayan.
Tapos malapit na kami. Ngayon dito na mga kabro, putulin ko na ang video dahil uh, hindi nyo na po makikita doon sa unahan kasi wala na pong ilaw, no. So yun, maraming salamat sa panonood. Like and share and subscribe. Follow Facebook, Bro Rupno P R N, YouTube channel, Bro Rupno Official, TikTok, Bro Rupno ninety-two. So yun, bye-bye.